Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, tuwing bibigyan mo kami ng kamalayan sa pang-uudyok ng aming laman, ay bigyan mo kami ng pagpapasya na isukong muli ang aming buong pagkatao kay Jesus. Sa pamamagitan ng dugo ni Jesus ay kitlin mo ang aming laman upang kami ay makapamuhay na patay sa kasalanan, ngunit buhay sa Diyos kay Kristo Jesus. Amen.